For today's video guys, tayo po ay ngayon magluluto ng ating tinolang isda na may halong kangkong, uh, lady's finger at green beans or sitaw. Nakaready na po ang ating pot. Nagpakulo na po tayo ng tubig. At ilagay na po natin ang ating tomato, onions at ginger. Antayin lang po natin na kumulo at pag kumulo na po, ilagay na po natin ang ating isda. Ayan, yan ang isda na bili natin doon sa fish market. Na sariwang sariwa pa talaga. Ayan, antayin lang din ng kumulo ng konti at pag kumulo na, ilagay na po natin ang ating green beans. Fresh din ang ating green beans at binili din po natin yan doon sa fish market. Ayan, at kumulo na, lagay na po natin ang ating lady's finger or okra. Yan, ang sunod ilagay natin ay ang ating chili. Masarap siya kasi maanghang. Masarap talaga ang sabaw, mainit pag may chili. Maanghang. Masarap higupin ang sabaw. Next na ilagay po natin ang ating kangkong. Napakayami talaga ng kangkong. Maraming kangkong. Masarap ang kangkong. Ayan. At ang sunod na ilagay po natin ay ang salt. Pink pa rin ang salt na ginagana- ginagamit natin guys dahil maganda po yan siya sa ating healthy body. Yan. Ang susunod po na ilagay natin ay ang ating lemon. Oo nga pala, lemon ang ating, nilagyan natin siya ng lemon ng konti at medyo maasim-asim ng konti para masarap. Ang sunod ay ang ating Ginisa Mix Flavor Seasoning. Nagpasarap talaga ng ating lutong tinola. Ayan. At tingnan mo guys, all, guys, almost ready na po siya. At yapakayami ng ating tinolang isda. Fresh na fresh. Ito nga pala. Maraming salamat sa inyo guys sa suporta na ibinigay niyo po sa akin sa mga nagpi-play po na aking reels. God bless you po. Bye bye.